Ang lambot na ng sticker. Ay! Ay ko, may... may... Ano? Suabe. Intense talaga yung pagkakabit ng sticker, no?
Boss, baka naman.
So what is up mga lods? Eh, Jeffogi T V is back and now magtatanggal tayo ng sticker ng Sniper one five five.
Tanggal tayo player. Cardo!
Hmm.
Cardo! Tago ka na!
<laughs> So ito mga lods yung Sniper one five five uh, na sa previous vlogs natin na nagpalit ng R B Mags.
Pipicture ako muna ako.
Ito. Di ba? Yung gold na R B Mags. Di ba? Ang bangis. Sam, matanong ko lang, bakit nga ba nagpalit ka ng ano, decals?
Di bagay yung kulay ng ano, stock eh.
Ah, kasi simula nagpalit ka ng R B Mags, no?
Kulay red. Mm.
Oh, iba pa rin talaga yung ano, yung may contrast yung mags mo sa katawan ng motor mo, ano.
Oo.
So, anong kulay pala yung napili mo sa sticker?
Gray, ito siya.
Gray? Ah, okay.
Yata.
Ano, bangis ah. Ganda, gagi. Ganda pala eh, malaki. So, yung mga lods, ang ganda ng sticker na napili ni Sam.
Ano, ano yata?
Bagay na bagay sa kulay ng motor. Tsaka neutral lang yung kulay kasi. So, oo, wala siyang iba-ibang kulay na like yung orange nga kanina ng body decals niya.
Hindi mat matingkad.
Ito talagang ano lang, more on neutral lang, gray, white, black, ganun lang siya.
White.
So mamaya, pakita natin yung ano, finished product kapag na-install na tong sticker. Alright, let's go. Boss, ang init, boss! Ang init!
Mainit talaga ito, boss. Mainit talaga.
<laughs> Rico! So dito mga lods, kailangan muna nating painitan tong sticker para lumambot siya at para hindi maiwan yung lagkit niya dun sa kaha. Ano, natatanggal nga yung lagkit to. Di ba?
Gago, kaya pala yung kulay niyan eh.
Ayan. Pag binaklas nyo kasi yung sticker, uh, using blower, lumi, lumalambot na yung sticker.
Malambot.
Ngayon, kasama na niyang sumasama yung lagkit nung sticker. So, di na kayo mahirapan, di ba?
Parang pasta lang yan pag nalagay mo sa kawali.
Hmm. Ito yung ano natin, dentista na.
Ito.
Ari ko! Ari! So dito mga lods, nabaklas na natin yung maliit na sticker doon. So ito naman yung nasa leg shield niya. Ari ko, may! Ari ko, may! Grabe ang init!
Boss, tuturuan namin kayo para manira ng motor.
Bossing, bakit ba binoblower?
Para maluto po.
Hmm, para maluto.
Niluluto natin na mamaya ano to, estopado to.
Eh, kanyaman na. Kasarap.
Estopadong sniper.
Ayan, oh, madali yan, oh. Oo. Ano, kabait, oh.
Ito yung mabait.
Yeah. Eh.
Eh! <laughs> Up! Up! Up!
Boss.
Ayaw mo sama, no? Kalahati lang.
Di ba magbago pa yung isip eh.
Oh, ano?
Ano?
Babaklasin ba?
Tuloy ko pa to?
Tuloy na to?
Tuloy na yan.
Tuloy na. Siya na rin, binabaklas na niya yun eh. Dito mga lods, dahan-dahanin siyang baklasin. Tignan nyo, walang naiiwan na lagkit kapag na-blower talaga. Oh.
Eh, may hubog na ganyan, oh. Sigurado ah. Tapos papantay mo lang dito kung ganyan, oh.
May hubog? Sino may hubog, Sam?
Hubog, oh.
Iyan na.
Boss.
<laughs> Ah, nabaklas na yung uh, sniper decals dun sa bandang...
Walang decal.
Ano ba tawag dito? Cowling? <laughs> Ano tayo sa harap? So, basic lang naman yung pagtanggal ng sticker. So, step one yung blower. Tapos pag uminit na or lumambot na, uh, pwede nang baklasin yung sticker.
Hatakin mo lang to.
Paano ba, boss?
Pa para matanggal mo tong sticker na to, ayan, makikita nyo to, hatakin mo lang to.
Iba yun eh.
Ganon.
Hindi nasira yung motor.
Tanggal lahat, tanggal talaga yan.
Ayan, blower lang. Once na ma-blower, malalambot or lalambot na yung sticker na pwede nyo nang baklasin. Ang papansin nyo, ang lambot oh. Ang lambot na ng sticker.
Nasaan, nasaan?
Ang lambot na ng sticker. Ay! Kala ko sticker. So, ayan yung owner. Ayan si Sam.
Owner yan, owner.
Mm, owner. Yung umuusok. <laughs> Yun! Baklas na! Ay! Ay! Hat!
<laughs> Ito lang po. Tanggal yan. Sikutin mo lang dito.
Ah.
Kasi may pilit yan lang, may screw.
Ah. Ah, papangatin mo.
Sikutin mo lang to. Oh.
Hmm.
Tanggal yan.
Hmm, kupal ka ba, boss? So, ayan. Yung step-by-step process. Pakita lang natin yung isang portion dito sa likod.
Ay, mainit.
Unang-una, buksan mo yung blower, syempre.
Siyempre.
<laughs> Saka may blower yung katabi mo. Ay, este yung motor mo.
Ano kaya?
You know? Parang sa salon lang, oh.
Nanginginig-ginig talaga.
Na, parang sa salon lang.
Nanginginig talaga. Oh. So, siyempre, check mo din.
Yan. Hmm.
Mamaya, maluto na yung paywings mo.
Ah. Ganon.
Adobo na pala, di mo alam.
Hmm. Ay, mapapansin nyo, mararamdaman nyo naman na mainit, no? Pero hindi pa sapat yun. Yan yung mawawala yung lagkit pag binaklas mo. Ayan, gaya niya, no?
Bosh, baka naman.
Bossy!
Kasi nyo may mga naiiwan na ano, dikit. Anong tawag doon, boss? Pag may naiiwan.
Black sheep to. Ito yung black sheep na sticker.
Black sheep na sticker. No? Lahat mabait eh.
Hmm.
Malagkit ba to? Malagkit.
Malagkit. Ano nga malagkit?
Ay, kalagkit! Ay, kalagkit!
Malagkit na malagkit yan. Black sheep ka.
<laughs> Ikaw ah? Ikaw ah? Mm? Mm. Ikaw ah? Mm. Boss, akala ko sticker lang babaklasin natin. Eh bakit pati itong handle grip na wala?
Boss, epekto ng black label yan.
Na, nainitan din to?
Ewan nga, biglang lumusot.
<laughs> Ano? Parang sanay na sanay talaga magbakbak oh.
Kunyari, pinakita ng Jeffogi na rivet yung gulong niya.
Hmm.
Pagkatapos naman, palit na ng mags. Ganun ba talaga pag nabubutasan?
Wala tayo. Pag nabutas kasi, boss, sira na yun.
Palit mags saka Pirelli tire?
Oo. Mm-hmm.
Ano ba naman?
Para magkadahilan ka para magpalit ng pyesa. Pero mura lang naman yung ano, mags eh. eight hundred lang yan.
Ang tanong, alam niya Ate Mega.
O, di ba?
Saan ka natulog?
Patay!
Ito ang tanong dyan. Saan ka natutulog ngayon?
Toot!
At sa bawat minuto, ako'y di natuto.
<laughs>
Kaya pala nandito ka sa Cabiao, Jeffogi, ha?
Ay.
Okay, isang tulugan lang naman yan sa labas. At least may pyesa ka, di ba?
Hmm. Hmm. Then, pwede naman ako matulog sa motor.
Hmm.
O, di ba?
Di ba ginawa mo na yun? Hindi naman nabago yung kay Jeffogi. Natutulog talaga sa motor yan.
Siyempre. Sanay na ako. Dapat sanay ka na. May sikreto doon. Yung pogi, oh. Yung pogi, oh. <laughs> Nagre-reflect na sama. So, yung may-ari talaga ito. Ano? Ano?
Kung anong hindi may-ari yan.
Yung may-ari. So, kung maalala nyo, nasa previous vlogs natin tong poging-pogi sniper na to. So, ano nga ba yung mga nadagdag dito?
Mags lang.
Na?
Mags lang. Ito.
Hmm?
May pinakamagandang decals yan.
Ano?
Gusto nyo makita? Tingin kayo sa plaka. Di ba?
Eh, yan talaga nagdala dyan. Tatanggalin din ba yan? <laughs>
Boss, anong ginagawa mo?
Ano ko bang babaklasin yung mga sticker?
Ba't tinatanggal mo yung emblem?
Ah, hindi ba kasama to?
Emblem yan.
Sticker din to eh.
Baka gawin mo Suzuki yan.
Hindi eh, tignan mo, sticker lang din siya oh. Oh. Tatanggalin ko rin ba?
Wag!
Bakit?
Emblem yan eh.
Okay kasi.
Gusto mong gawing Suzuki?
Kaso natanggal ko na po yung sa kabila.
Patay.
Hey, kabangis! <laughs> One down. Nakabit na yung unang part dito sa ano, back fairings.
Ano susunod?
Huwag na, okay na yan. Tapusin natin dyan. Boss, bakit kami ganito?
Ha? Pang ano ko to?
Ay, ayos pala yan. Ano kaya pala ganyan buhok mo?
Di ba? Parang dinilaan ng lakto.
Hmm. <laughs>
Ating pangasabon.
Sa pagdikit naman ng fairings mga lods, babasahin nyo ng sabon yung kaha mo para madali na i-adjust yung mga sticker na ikakabit natin.
Punta pa ako dyan, umiinom kayo. Kaya ngayon, medyo nagmadala.
Angas. Ngayon kay naman na may sabon. Di ba? Naiangat or nagagalaw mo pa yung sticker bago mo siya i-fix.
Ayos pa tayong tamang ano.
Hmm. Hinagod na ni Insan.
Gurin na lang natin na rin.
Hinagod na.
That pink yung kukunin ko ah.
Sarap atang magpalit ng decals ha. Na, pwede na magpalit ng decals sa Aerox.
Pwede na.
Ayan no.
So, palitan na natin buo.
Lower nyo lang mga lods para lumapat. Saka para dumikit at mawala yung sabon sa loob. Ayan, tamang hagod lang.
Di ba ito lang ito
Ayan, sanay na sanay kasi humahagod to eh. Diba?
Siyempre, agod hanggang kaluluwa yan.
Hmm? Hmm? Oo. Nakalupit magdikit ng sticker yan.
Mainit lang guys.
Hmm. So, iba pa rin talaga yung kapag kumpleto yung gamit mo yan, no? Meron ka ng blower, uh, heat gun pala to, no? Heat gun, tapos meron ka pang ano, uh, squeezer ba yung tawag doon?
Hit gun.
Doon sa ano natin, pangagod.
Hindi ko rin na squeegee.
Ayan, no, ito. Ito.
Pero yung squeegee kasi yung nasa yung plastic.
Hmm. Pero syempre mga lods, may tamang paggamit lang na itong blower or heat gun kasi baka pag sumobra ng init, ano mangyayari?
Oo. Sobra. Log. May tunog.
Sunog. Ang natutulog mo ang motor sa garahe. <laughs>
Talagang mapapayakap ka sa leeg.
Wank. <laughs> Grabe, intense. Intense talaga yung pagkakabit ng sticker, no? Pinagpapawisan kahit yung nanonood. <laughs>
Oh.
Hmm.
Ate na yung pantay ah. Hmm? Di, di, di nakat ng gusto ng machine nila.
Yun.
Kaya gumagalaw yata.
May natira pong ano.
Aro!
Ay! Putang na, kulang ah.
Palayo! <laughs> Ano masasabi mo sa nagkakabit?
Kulang na.
Ano pa? Di, ano, kalkulasyon, no?
Reject, reject. Hmm?
Ganyan talaga pag walang bayad.
<laughs> So next naman itong ano, V V A na sticker.
Hindi ko na babasahin to eh. Boy, basahin pa rin. Hindi matinis lang.
Yan, so sakto matatakpan yung naiwan na marka. Yung marka ng kahapon.
Sakto, di ba?
<laughs> Yan, ganyan yung pagsusukat, oh. Precise.
Tama naman, oh. Sakto sa guhit ng kamay mo yan.
Oh, ayan, oh. Oh, one inch. one inch, one inch, one inch.
One inch mga
Eh, gumalaw. one inch ba?
konti pa na eh.
Hmm. Binugahan. Yun. Kaya naman ng pasmado eh, no? Pag pasmado ka, mababasa na rin yung sticker, di ba? <laughs>
Oh.
Ako.
Dahil mag-aabot ngayon number, sakto nga.
Pogi, ano?
Ano?
Oh, pasok mo na yung Aerox mo. I-line up na natin.
Palit kagad eh, pang sniper lagay natin.
Ah. Ah, pag sniper.
Hindi pa lulutuin yan, no? Naka ano eh.
Anong luto niyan?
Sinigang.
Sinigang? Lulutuin, tama. Hindi na mapakali may-ari, oh. Kinakabahan, no?
Kasi hindi na stock.
Paano ni Ari?
Kasi hindi na in-upgrade eh.
Huwag kang mag-alala, magaling na mamagod itong umahagod, oh. Hmm? Hmm? No, may libreng gasgas lang yung kaka mo.
Siyempre.
Ayan, no?
Yan talaga yan.
Oh, yung pinaghaguran.
Ito, nakikita mo yan?
Hmm.
A few moments later.
Nag-time out muna yung gumagawa. Bakit ka nag-time out, boss? Ang pula niya na. Iba na kasi. Hindi na makayuko. Tingnan mo yung tiyan mo, mapula din. <laughs> So, ayan, itong part kasi ng leg shield ng sniper yung mahirap dikitan ng sticker kasi makurba. Tsaka ang haba ng decals eh. Kaya tsatsagain mo talaga to. Buti na lang matsagay nagkakabit. No?
Kahit walang bayan.
<laughs> Nagpaparinig oh.
Bili kita ng Coke.
Yun, coke. Oh, di ba? Kaming mga nanonood, makaka-coke din, di ba? Gano'ng kalapit yun. Ay, may coke din, may coke din. Oh, libre nood, yung mga manonood dito. May libreng coke.
Kaya lang, may nakita akong gano'n.
Ano, lumalapat na. Pogi! Pogi!
Ako yun.
Ay, Pogi, kayo po yun.
Oo.
Bali, yung trabaho talaga namin dito ay taga-silip lang.
Ang gasgasin mo yan.
Father.
Um, taga-check ng mali nung ginagawa nung
Tatakpan naman din eh.
Taga po na.
<laughs> taga po na. Hindi kami talaga nakakatulong dito eh.
Cutter na din.
Nakaka-istorbo lang kami. Teka, teka, teka. Ba't parang ano yan? Paling ah.
Paling talaga yan.
Hmm.
Pikit ka lang.
Timano punas, Nes, ha? Na boss?
Dalawa lang yan. Mamimili lang yan ng sticker.
Hmm.
Magpapadikit siya. Susunugin ko siya. Ganun lang.
Grabe ka naman. Napaka-harsh mo naman sa motor.
Oo. Sumunod naman ah.
Yan na, okay na yan.
Ayan, tignan nyo. Napakaganda ng lapat. Ayan, no?
Tingnan mo, lalagyan pa ng konti.
Fitment check! Parang paling yung one five five, no, Sam?
Pikit niyo lang isang mata niyo.
Hindi, joke lang. Ayos, ayos.
Di,
Ala ako.
Ayan, no? Di naman halata, oh. Sige, Sam. Tingnan mo. Paano hindi halata? O, ayan, oh. Ayan, oh.
Ay, ganda, ano?
Very good na ito eh.
Hmm.
Mas maganda nga sana yan kung may labor.
Ayun.
Libre labor eh.
Pangilan naman beses niya sinabi yun? Mga apat na siguro.
Kung may labor yan.
Hmm. Tapos may coke. May C O K E.
May coke.
Pwede bang may C O K E?
Kaya lang alam akong service eh.
May coke. Tayo, Mantar? Yan, na-pressure na si Sam bibili ng coke. Ano ba bibilin mo?
Mountain tree.
Mountain Tree.
Ano to?
Oh.
Ano tita Kay?
Yan, na-pressure si Sam. Na-pressure si Sam, bibili na siya ng kanyang coke. Pang merienda sa amin. Bye-bye, ingat. Umangat, umangat. <laughs> So, ito na yung update sa sniper.
Kailan yun? Kasi ito kasi first time ko maglagay.
Ayan, no.
Kaya nahirapan.
Pogi na, no? Angas!
Huwag yung install yung tandang tahimik na.
Hmm. Eh, ayan na! Ayan na!
Ah, nag-alfamart ka pa talaga?
So, ayan, dumating na yung favorite part natin ng ano, gawa. May dumayo ka sa gumagawa.
Yan, ito yung ano namin, no, baterya.
May kasamang merienda. Ito. Di ba? Presto, baka naman.
Okay na yan.
Alright!
Magkakabit.
Ito na yung natitirang sticker. Ito, sa harap to.
Ah, ay mabakbak eh. Yung binabad ko boy, meron pa rin.
Sa harap. Ito, dito yan, sa bandang taas.
Leo.
Tapos, ito, di ko alam saan to. Sam, saan to?
Kahit saan yata.
Hmm, ikaw na bahala kung saan malalagay.
Ito, harap.
Ah, matanggal.
Tigas.
So, ito na lang yung naging aberya natin. Itong, uh, lagkit sa harap.
Ay boy, may W D yan ah. Baka masunog.
Yan, no? Ang lagkit.
Ah.
Hindi kasi natin pwedeng dikitan ng sticker pag may ganito. So, ayan, napag-decide na ni Sam na hindi na ikakabit yung ano, yung eto, itong part na to.
Ito na lang para malinis.
Cancel. So, ito na lang daw para malinis, mas pogi daw tignan.
Cancel door, door. Oh. Paano? Hmm?
Oo.
Eh, hulma yan. Ano? Ano kasi pwede doon sa kanan yan.
Ah, parang mas okay yan kanyan sa Joe. Yan.
Kaya nga ano.
Yan, yan.
Hmm.
Hmm.
Eh, yung may hulma siya.
Oh, yan, ganyan, oh. Yan, mas okay.
Ah, oo, ganyan nga. Ganyan kaya, parang Nike.
Umiyak. <laughs> Just do it.
Nike.
Okay, bangis, oh. Parang may wiper. Parang may wiper. <laughs> Ayun, oh, mas okay to.
Boy, ito boy.
Ayun, oh. Mas okay, parang naging eyeline.
Mm.
Yan. Yan.
Ano, nakasakto dito?
Mabangis. Yan, mabangis. Mas okay yan. Talagang sisipatin muna sa malayo, oh.
Siyempre.
Hmm. Hmm? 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 Hmm?
Mm-mm.
Tatakpan daw yung ano dyan, yung yung mancha.
Hmm, yan, mas ayos yan. Yan. Nagpalit ulit ng pwesto, doon na lang. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload ng mga videos.
Yeah, bra!
Bira, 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 bira!